Sa mga huling linggo, talagang naging usap-usapan ang kalagayan ni Kris Aquino, pati na rin ang mga rebelasyong naglalabas ng sakit at lungkot na kanyang dinaranas. Mula sa pagiging isang kilalang TV host at aktres, ngayon ay tila humarap siya sa matinding pagsubok, hindi lamang sa kanyang kalusugan, kundi pati na rin sa personal niyang buhay. Sa kanyang post, inamin ni Kris na hindi lang sakit ng katawan ang kanyang nararamdaman, kundi pati ang sakit na dulot ng isang relasyon na nauwi sa hiwalayan, isang hiwalayan na bumulaga sa publiko nang inihayag niyang iniwan siya ng kanyang dating doktor at kasamahan sa buhay na si Dr. Michael Padlan. Kaya naman, marami ang nagtataka, ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanilang relasyon? At ano ang mga pasakit na dulot ng mga pangyayaring ito sa buhay ni Kris Aquino? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Kris Aquino ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas na hindi na bago sa mga kontrobersya, lalo na sa kanyang mga personal na buhay. Sa isang post kamakailan, inamin ni Kris na masakit ang kanyang kalagayan at binanggit ang ilang detalye tungkol sa kanyang relasyon kay Dr. Michael Padlan, isang doktor na hindi lang naging bahagi ng kanyang buhay sa propesyonal na aspeto, kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Ayon kay Kris, iniwan siya ni Dr. Padlan dahil mahirap daw siyang mahalin. Si Dr. Michael Padlan ay isang kilalang doktor at isang kaibigan ni Kris Aquino na naging bahagi ng kanyang buhay. Nakilala siya ni Kris noong mga panahong siya ay nangangailangan ng medikal na atensyon at sa kabila ng pagiging kanyang doktor, nagbunga ang kanilang relasyon ng isang espesyal na koneksyon. Kalaunan, naging magkasama sila at itinuring na mas malalim pa ang kanilang samahan. Subalit, matapos ang ilang taon, dumating ang isang hindi inaasahang pagsubok na nagbukas ng pinto para sa mga rebelasyong ito, na naging sanhi ng pagsikat ng isang malupit na katotohanan. Nagbigay si Kris ng isang mahirap tanggapin na katotohanan sa kanyang post, kung saan sinabi niyang hindi siya minahal ni Dr. Padlan at sa halip ay pinili nitong magtulungan pa sila bilang pasyente at doktor. Bukod pa rito, inamin ni Kris na binabayaran niya si Dr. Padlan ng isang profesional na fee, bagamat hindi na ito iniiwasan ng doktor na tanggapin. Laking gulat ng marami nang lumabas ang mga rebelasyong ito dahil inisip ng publiko na mayroong malalim na ugnayan silang dalawa na higit pa sa isang pasyente-doktor relationship. Sa kabilang banda, si Dr. Padlan ay hindi pa nagsasalita tungkol sa isyung ito. Ang mga pahayag ni Kris ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens at ilang mga kilalang personalidad.
May mga nagsabi na baka si Kris ay nagiging insecure, lalo na sa mga oras na wala siyang atensyon mula sa publiko. Kasama sa mga pagsasabi ng mga tao na tila may halong pampublikong eksena ang mga pahayag ni Kris na marahil ay ginawa niya raw ito upang ibalik ang atensyon sa kanyang buhay. Totoo nga bang si Dr. Padlan ang dahilan ng pagpapayat at kalagayan ni Kris Aquino? Ayon kay Kris, ang kanyang sakit na dulot ng lupus at arthritis ay lalong lumala dahil sa mga stress na dala ng kanyang personal na buhay. Hindi rin naiwasang makita ng mga tao ang mga larawan ni Kris na karga-karga pa ng kanyang anak na si Bimby na may malungkot na itsura dahil sa kanyang kalagayan. Ang kanyang timbang ay bumaba na sa 36 kilos at aminado siya na hindi madali ang kanyang pinagdaanan. Isa sa mga pinaka-shocking na pahayag ni Kris ay ang dahilan ng hiwalayan nila ni Dr. Padlan. Ayon kay Kris, hindi siya kayang mahalin ng doktor dahil sa sobrang sikip ng paligid na nangangahulugang masyado ng maraming tao ang nakikialam sa kanilang relasyon. Kung si Kris ay nagsasabi ng totoo, ibig sabihin ay hindi lang ang kanilang relasyon ang naapektuhan, kundi pati na rin ang kanyang kalusugan. Hindi ko alam kung talagang bagsak na bagsak ang emosyon ni Kris Aquino dahil sa kanyang kalagayan ngayon o kung talagang bagyong-bagyo siya sa mga nararanasan niyang paghihirap dulot ng kanyang sakit at mga personal na pagsubok. Sa kabila ng lahat ng ito, nagbukas siya ng isa pang malupit na kabanata sa kanyang buhay, na tila naglalantad ng sakit na hindi lamang pisikal kundi pati emosyonal. Ayon sa kanya, iniwan siya ni Dr. Michael Padlan, ang dating doktor at kasamahan sa buhay, na nagdesisyong mas pinili pang maglakbay at maging malaya kaysa mag-alaga at mag-focus sa kanyang kondisyon. Sa pahayag niyang, "Mahirap akong mahalin," tila sinasabi ni Kris na ang mundo niya ay masyadong sikip at kahit siya ay hindi na nakayanan ang mga negatibong epekto ng mga nangyayari sa kanyang paligid, pakiramdam niya ay iniwasan siya sa pinakamahalagang panahon ng kanyang buhay. May mga pagkakataon sa buhay ni Kris na talagang naging bukas siya sa publiko tungkol sa kanyang mga nararamdaman. Sa tuwing siya ay nakakaranas ng mga emosyonal na karanasan ay hindi ito nakakaligtas sa mata ng media at ng kanyang mga tagahanga. Ngunit tila sa pagkakataong ito, nagkaroon ng bagong dimensyon ang sakit na dulot ng mga pinagdaanang relasyon at ang tila pagka-betrayal ni Dr. Padlan, ang taong itinuring niyang malapit sa kanya at siyang umalalay sa mga medikal na pangangailangan niya. Sabi nga ng ilan, hindi ito ang unang pagkakataon na nagsalita si Kris tungkol sa sakit na dulot ng kanyang mga nakaraan. Minsan pa nga, tumaas ang isyu ng mga dati niyang relasyon at nakaraan, mga kasaysayan na hindi rin pinalampas ng publiko. Ngunit bakit nga ba tila ibang-iba ang reaksyon ng mga tao sa nangyari kay Kris at Dr. Padlan?
Kung titingnan natin ang kanilang relasyon, masasabing nagsimula ito bilang isang medikal na ugnayan na kalaunan ay nauwi sa pagiging personal. Ngunit nang magtagal, nagkaroon ng mga malupit na pagsubok at pagkatalo sa relasyon na naging sanhi ng pagkawala ng mga pangako at ang pakiramdam ng pag-iisa sa kabila ng lahat ng tulong at atensyon na ibinibigay ni Kris. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga tanong na hindi pa nasasagot. Ang sinasabi ni Kris na iniwan siya dahil masyado siyang mahirap mahalin ay tila may mga aspeto na hindi pa kayang sagutin ng publiko. Puno ng emosyon at mga pagsubok ang buhay ni Kris at sa kabila ng kanyang kasaysayan, ipinagpapalagay ng iba na may mas malalim pang dahilan kung bakit nagdesisyon si Dr. Padlan na magtakda ng distansya mula kay Kris. Tila ba napuno na siya sa pagiging sikip ng paligid at hindi na kayang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok na nararanasan ni Kris. Hindi maikakaila na si Kris ay naging emosyonal matapos ang mga pangyayari. Nang magdesisyon si Philip na hindi na siya isama sa isang biyahe patungong Netherlands, nagsimula ang mga katanungan sa kanilang relasyon. Inisip ni Kris na baka may ibang dahilan kung bakit hindi siya isinama sa biyahe, kaya't sa kabila ng mga paratang na may kinalaman sa mga maling akusasyon tungkol sa relasyon nila ni Philip, ang naging sanhi ng kanyang kalungkutan ay ang mismong pag-iwas at ang pagkawala ng koneksyon sa isang taong minsan niyang pinahalagahan. Ang tunay na epekto sa buhay ni Kris ay ang emotional toll ng pagiging iniwasan at pinili ng ibang tao sa halip na ang mga hindi tamang spekulasyon. Hindi siya nakatakas sa sakit ng pagkakaroon ng pagkatalo sa isang relasyon na noon ay itinuturing niyang mahalaga. Habang ang mga tao ay nag-uusap at nagtatangkang pag-usapan ang kanilang kwento, si Kris naman ay nagsimula ng humarap sa mas mabigat na emosyonal na mundo at ito ay ang paglimos ng respeto at pagmamahal na inaasahan niya mula sa isang tao na kalaunan ay tinalikuran siya. Dahil dito, hindi lang si Kris ang naghirap sa mga ganitong insidente, kundi pati ang kanyang pamilya na nakikita siyang nahihirapan at malungkot. Minsan kasi, ang pinakamasakit ay hindi ang mga kasinungalingan at spekulasyon ng ibang tao, kundi ang mismong desisyon ng isang tao na layuan ka at hindi na muling magbalik. Kaya't nang makita ng publiko ang pagkabalisa ni Kris, hindi nila alam na ang dahilan ng kanyang depresyon ay hindi isang public issue, kundi isang personal na sugat na nagmula sa kanyang relasyon. Si Kris Aquino, sa kabila ng kanyang public persona, ay isang tao ring may nararamdaman at emosyon. Ang mga public figures ay hindi immune sa sakit at pagkatalo ng puso.
Ang mga ganitong karanasan ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano pa kalakas ang isang tao sa harap ng kamera, may mga pagkakataong kinakailangan nila ng panahon at espasyo upang maghilom at magpatuloy. Sa kanyang kalagayan, hindi lang ang publiko ang nagbigay ng reaksyon, kundi pati ang mga malalapit sa kanya na nagbigay ng suporta sa kanya sa mga panahong ito ng pagsubok. Sa huli, ang mga chismis at rumors ay hindi ang dahilan ng kalungkutan ni Kris, kundi ang masakit na karanasan ng pagkakaroon ng isang relasyon na hindi natagpuan ang tamang kinalabasan. Minsan, ang mga bagay na nangyayari sa ating buhay ay hindi palaging ayon sa plano, at si Kris, tulad ng iba, ay kailangang harapin ang sakit at magpatuloy sa buhay na may aral na natutunan sa bawat hakbang. Sa kabila ng mga isyu at kontrobersya, makikita natin na ang mga desisyon at nararamdaman ng isang tao, tulad ni Kris Aquino, ay may epekto sa kanilang kalusugan at emosyonal na estado. Mahalaga ang pag-unawa at respeto sa kanilang pinagdadaanan. Ano ang masasabi mo tungkol sa ginugol niyang panahon at desisyon na magpahinga? Para sa iyo, paano ba dapat isaalang-alang ang personal na buhay ng mga kilalang tao? I-share ang inyong mga opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates.